May nakita akong pusa dito, guys. Oh. Ming! Hi! Hi! May pagkain ako dito. O, dali, tara. Hi, mga Ming. Ay, ang cute naman yan. Ayan, ang cute, oh. Ah, baby, oh. Kain ka, dali, oh. Oh. Baby, kain ka, baby. Ayan. <laughs> Ang cute-cute naman ng baby na yan. Abo, so cute naman yan. Ay, so cute naman. Ay, so cute naman yan, baby na yan. <laughs> Ito, Ming, ah, dali. Ano na? <laughs> Ayan na, baby. <laughs> Ah, Miming, ah. Ah. Ah, tata, Ming, ah, Ming. Ming. Ayun pa, may isa pa, oh. Tara dito, Ming. Ah. Kain dali. Baby. Ah, Miming. Kawawa, payatot. Kawawa naman. Oh, kawawa, baby. Payat, payat. Kain na ikaw, beautiful. Tara na, ito, baby, oh. Anak, ito, baby, anak. Ay, ang kulit nitong isa na to. Ang cute nitong isa na to, oh. May stray cat ka ba? Bakit ang taba-taba mo? <laughs> Baby. Baby, kain na, baby, oh. Baby, oh. Tikman mo, baby, dali. Kain na ikaw, anak, dali. Ay, ay, sus, arte-arte naman ang baby na yan. Arte-arte naman yan. Wawa naman. Ah, sige, kainin niyo yan, ha. Bye-bye. Ay, cute, cute. Ang cute, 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 cute. <laughs> Ha? Good morning. Ang cute ng pusang to. Good morning sa si Black. Black! Si Garfield, guys, andun sa dulo. Doon siya natutulog.
Saan doon sa isdaan?
Doon sa may isdaan.
Ay, nagpaunay.
Oh, mataba nga siya ngayon eh.
Oo.
Alam mo ba nagtatabaan yung mga kumakain ng ano doon? Hi, baby. Good morning. Oh, ayan na, good morning na tayo. Ayan ang tubig nila, guys. So, ayan oh. Ayan, sa kanto. Black! Come here, baby! Black! Come here, baby! Ay, sus, ang ganda-ganda naman ng baby na yan. Ay, sus naman. Hello, good morning po. Good morning.
Alam ko na yung nag-alaga ng mga pusa, aso doon, namatay na eh.
Sino?
Yung nasa ano, kanto?
Teka lang.
Kanto ng
Ay, good morning. Okay? Ayos na ha?